Hi guys!
Anything can have a paper please, paper plate, paper cup, anything.
Dan ang aming duty ko ng P M.
You can offer to me, guys.
So dumating na tong mga ano, itong aming mga kalyebo. Mais, ayan sila. Mga, ayan ang ano, aking maliit na aking ka-works.
Wala nang ibang paninda dito, guys.
Yan ay maingay ho.
Walang tinapay.
Wala. Nandyan yung cup ko.
Ayan sila. Mga Pinay ho ngayon ang duty.
Ano, I have coffee.
Cup, cup, cup!
Kat, um, Sun, Saturday. Pag Saturday at Friday, mga Pinay ho ang duty. Ano.
May pansit canton ako.
Hindi ako nag-video guys kanina. Wala akong may kukwento kasi ngayon ay wala kaming pasyente.
Oh my God, guys. I have pancit canton, but I don't have this, uh, this, uh, Garura.
Tapos may ginagawa ho ako. Hmm. Quiet naman yung aming duty ngayon.
Garura. So I'm trying to search, you know.
So, mag-u-Uber ho kami ngayon.
But even here, nothing. So how, what I will do now, guys?
Same din ho ata, ewan ko sa ibang place, dito sa Saudi, may Uber ho, nag-u-Uber ho kami <laughs> pag maaga ho ang ano, ang uh, nakakauwi kami.
Anything you can suggest to me, guys? Boom, boom, boom.
Mayroon naman kaming bus, ang bus namin, mag ngayon ay panghapon kami, nag-antay kami ng twenty-three forty-five, aalis ho ang bus ng ganun.
Magtinda ka lang ng ano, buko. Gusto mo yan? Ayoko yan.
Ang dating namin sa bahay ay mga twenty-three fifty-five, gano'n.
Dito ako sa laging handa.
So, pag maaga ho, katulad ngayon, maaga kaming um, dumating mga kalyebo ko, nag-ano ho kami, nag-Uber.
Oh my God. I think this one is uh, Malaysian.
Ang price dito ng Uber, simula sa bahay hanggang dito sa hospital ay ten real. Ewan ko lang magkano ho. Minsan twelve, uh, sa akin ay minsan naman ten. Depende ho sa ano, sa uh, oras. Pag mga in demand ang, ang time, mataas ho, lalo na sa umaga. See you guys! Dito na kami sa aming, sa Uber guys. Ayan. Ito yung
Salamat, pagod na.
Ah, pagod sa ano, duty.
Pagod, huh?
Pagod.
Pagod.
Aywa.
Yes. Pagod. Yeah. Oh, you good,
Tired.
ayan.
right?
Ah.
Same. Uh, you good.
Tired, tired.
Tired.
Taban. Kita.
Taban.
Tama.
Aywa.
Ah, no.
Pagod. Good means ah, uh, kwais.
Ah.
Sa?
Mm-mm.
Ah.
Mm.
Dapat ang sasakyan natin. Hapon din. Sumatuto. Manifat ma, si Tay. Ay, salamat may pasyente sa <laughs> Sit the bag.
Mm. Tatlo kami. Pag mga night ho, ngayon, uh,
Kasi yung mga ganyan, excited na yun sila magkaroon ng pasyente.
Sa
busy, busy ang ano, ang mga place kasi maraming
Oh, twenty percent na lang
ako, Hindi ko alam ilang percent.
Ano, baliktad ho sila. Gising sila ho sa gabi.
Hindi tayo nag-charge eh. Kahapon nag-charge tayo.
Tapos pagdating naman ng morning, sila naman ay tulog.
Ilan yan? twenty-three.
Ganun ho sila. E, tingnan yung mas marami pa mga nagko-coffee shop.
Parehas pa ata tayo twenty percent.
Ayan. Ayan. Mga coffee shop po yan. Ayan.
twenty-nine ako.
Maraming tao pag gabi.
Pwede pa.
Mm.
eighty percent lang kasi ito. Hindi ko siya pinupuno.
Ayan.
Ba?
Para mag ano yung battery niya.
Bag.
Mahaba ang
Ganon? Eh, hindi ko pa napupuno yan.
Pag ano, pag mag ano kami, mag-Uber, so mga five minutes lang ho. Tapos sa bus, minsan mga makakarating kami mga ten minutes.
Hindi dapat mas mahaba buhay kasi one hundred percent.
I mean yung lifespan ba niya, hindi mabilis masira.
Hindi naman nakakatakot dito pag ano, pag gabi.
Kasi pag off ko, tatlong beses ako nag-charge. Kasi nauubos.
Ano, nalaman pa.
Ah.
Sandali ba? Wala ata ako.
Ito ang aming dormitory, guys. Ito. Huh? Ayan. Ang dalawang aking mga dalaginding, dalaga yan. <laughs> Ayan ang aming dormitory. Tour ko kayo. Ayan, malaking mm-hmm. Mm, tapos, saan, bukas na. Tapos meron kaming elevator, parang one, alam, one, two, three, third floor two yan. Tapos may rooftop kami. Kami ay nasa second floor. Ang, ito
Bye!
Hindi ko alam kung may coins pa ako.
yung ano namin,
Wala akong coins dito. Ay, meron piso.
elevator.
Ay, may sigarilyo.
Hmm, ang sigarilyo.
Di ba?
Sarado naman.
Sino nagsara?
Hmm.
Sino nag, ano?
Ha?
Nanigarilyo?
Baka may umakyat dito ng delivery man. Kasi nung nakaraan may nakaakyat dito eh.
May amoy sigarilyo.
Baho.
Di ba amoy sigarilyo?
Mm-mm. Sigarilyo. Yan ang aming.
Kasi sabi naman, there's a stranger. Bye!
Bye!
<laughs> Bye-bye.
Thank you.
Eto. Dito kami sa second floor, guys. Yan ang aming, yan, hallway ng aming, yan. <laughs> Yes. Dito kami sa twenty-four.
Buksan mo yung door.
Yes. Etong aming door. Yes.
Diba? Ang, ang ganda ng pinto namin.
Wag, ah, yes. Wag nyo lang i-basher yung kalat, guys. Ha? Pagpasok mo ng door, meron dito kaming, yan, isang door, dalawang nakatira dito. Tapos, sa tapat niya, may isa pang door, yun ang kanilang banyo.
Ayan, kanilang banyo. And then we'll go to straight. Ito ang aming kusina. Ito ang aming kusina. Ayan. Yan ang aming kusina, guys. Huwag nyo nang i- i-bash ang aming ano, dumi, ha. May aircon, pero sira ang aming aircon din. <laughs> And then, ito ang aming hmm, sala. Ganyan. Ang aming sala, guys. Medyo makalat talaga. Tapos, may isa ritong kwarto. Isang kwarto yan. Isang kwarto. Tapos, dito, isang kwarto. Dalawa yan. Tapos, isang banyo. Dito kami. Dito naman, dalawa yan, pero uh, may common na, ano, na C R sa loob. Yun, sinabi ko. Yun, sa iba, hindi ko alam. Kasi iba-iba ho ang ano ito eh, ang kanyang style. Sa iba, merong, uh, merong ano yung kanilang kwarto. Um, walang ano, walang pintuan. Parang open. Sa amin naman ano. Sa amin naman ay may pintuan. Kumbaga may private. Naka-private siya.
Ang alin?
<laughs>
Kasi, oo, kasi sabi mo.
See you!